Isa ka ba sa mga nakasubaybay sa boxing career ni Manny Pacquiao noong siya ay nagsisimula pa lang? Noong 1990s, uso pa ang mga boxing TV show sa Pilipinas, kagaya ng Blow by Blow, at dito ay naging matunog ang pangalan Manny Pacquiao. Manny Pacquiao Kahit bagito ay kinakitaan na ng potential si Manny at agad itong naging fan favorite sa Pinoy boxing community. Noon pa man ay bakas na kay Pacquiao ang bilis, lakas at tapang sa ring. Ngunit pagpasok ng panibagong dekada ay nahubog ng gusto ang mga kakayahan ni Pacquiao bilang isang boksingero. Tumuntong si Manny sa Amerika upang kalabanin ang mga pinakamagagaling na boksingero sa mundo. Dito ay nasaksihan natin ang isang prime Manny Pacquiao at ang kanyang sunod-sunod na pagsalanta sa iba't ibang weight divisions ng boxing. Subalit kailan nga ba nagsimula ang prime money? Gaano nga ba kabangis ang isang prime Pacman kumpara sa mga boksingero ng kasalukuyang henerasyon? Yan ang mga katanungang ating sasagutin sa video ito. Ano nga ba ang kahulugan kapag sinabing prime ng isang boxer? Ito ay ang yugto sa karir ng isang boxer kung saan siya ay nasa tugatog ng kanyang husay, abilidad, at kakayahan bilang isang boksingero. Iba-iba ang opinyon ng mga fans kung kailan nagsimula ang prime years ni Pacman. Ngunit sa tingin natin, ito ay nagsimula noong 2008. Sa edad na dalawang ay nagpataas ng timbang si Pacman papuntang lightweight division upang kalabanin ang WBC lightweight champion na si David Diaz. Sa puntong ito ng karir ni Pacquiao, ay nakalaban at tinalo na niya ang tatlong alamat ng Mexico na si Barrera, Morales, at Marquez kaya't kung skills at experience lang ang pag-uusapan, ay masasabi natin na isa ng complete fighter si Pacman noong mga panahong ito. Bago pa man ang laban niya kay Diaz, ay isa ng 4 Division World Champion si Pacman at pang Hall of Fame na rin na maituturing ang kanyang karir. Ngunit walang nagakala akala na di pa tapos at malayo pa ang tatahakin ng makasaysayang karera ni Pacman. Bagamat unang sabak ito ni Pacquiao sa 135-pound lightweight division, hindi ito naging hadlang dahil sa puntong ito ay di na mapigilan ang paglaki ng kanyang katawan. Kaya naman di na niya kinailangang pigain ng kanyang sarili para maabot ang dating 130 pounds. Isang mas malakas at mabangis na pakyaw ang nakasagupa ni Diaz. Napakahirap ngang makipagsabayan sa isang boxer na di lang mabilis, kundi may taglay din lakas at knockout power sa parehong kamay dito ay lubhang mapanganib na rin ang kanang kamay ni Pacman. May tuturing na isang dynamic puncher si Pacquiao. Napakahirap hulaan kung anong suntok ang sunod niyang ibabato. Iba't iba ang anggulong pinanggagalingan. Kaya't lubhang nahihirapan ng kalaban na iwasan ang mga suntok. Walang nagawa ang dating lightweight champion nang lampasuin siya ni Pacquiao at tapusin ang laban sa ikasyam na round. Ito ang kaisa-isang laban ni Pacquiao sa lightweight. Pero sino-sino nga ba ang mga posibleng nakalaban ni Pacman kung siya ay nanatili sa dibisyong ito? Ang mga pangalan na ating natatandaan ay sina Edwin Valero, Joan Guzman, Nate Campbell, at Juan Diaz. Sa ating opinion ay wala sa mga nabanggit na ito ang tatalo sa isang prime Pacman. Maganda sana kung nangyari ang Pacquiao versus Balero dahil siguradong umaatikabong bakbakan ito. Ang problema lang ay hindi pa subok si Valero sa mas mataas na level ng kompetisyon kaya't ang hirap niyang paboran kontra sa isang prime Pacman. Hindi na nanatili ng lightweight division si Pacquiao dahil nasa mas mataas na division talaga ang malalaking mga laban tumalon ng dalawang weight divisions si Pacman para kalabanin si Golden Boy sa welterweight. At alam natin ang nangyari dito, isang one-sided beatdown. Sunod ay ang hari ng 140-pound light welterweight division na si Ricky the Hitman Hatton. Ang resulta, knockout of the year ng 2009. Sunod ay ang WBO welterweight champion na si Miguel Cotto. Ang labang ito ang perpektong demonstrasyon kung ano ang kayang gawin ng isang prime Pacman sa ibabaw ng ring. Isang fighting machine na may pambihirang stamina, speed at power. Kahit sang katutak na suntok ang bitawan ay hindi napapagod. At may kasabihan nga sa boxing na ang mga suntok na hindi mo nakikita ang siguradong mas makakapanakit sa'yo at dyan magaling si Manny. Nagtapos ang laban sa isang brutal na TKO win para kay Pacman. Sunod na kinalaban ni Pacman ay si Joshua Clotty na ginawa lang niyang punching bag. Pagkatapos ay si Antonio Margarito naman sa super welterweight division. Sobrang laki ng kalaban ni Manny dito. 17 pounds ang lamang ni Margarito noong gabing yon. Halos isang super middleweight na ang nakalaban ni Manny ngunit matinding gulpi pa rin ang inabot ng mas matangkad at mas malaking kalaban. Ngunit inamin ni Manny na nasaktan siya sa laban na ito, di naman ito nakakapagtaka dahil sobrang laki ng weight at height difference sa pagitan ng dalawa. May dahilan kung bakit nilikha ang mga weight division sa boxing. Ito ay para maging mas patas ang laban at maiwasan ang mga mismatch sa pagitan ng dalawang boksingero na maaaring magdulot ng kapahamakan sa mga kalahok. The average, the average. Ngunit kung pag-aaralan natin ang karir ni Pacman, parang napakadali lang sa kanya na tumalon sa iba't ibang weight divisions. Isang freak of nature ngang maituturing si Pacquiao dahil nadala pa rin niya ang kanyang speed at power sa mas matataas na weight divisions. Ang totoo ay hindi ganun kadaling umakyat ng iba't ibang timbang sa boxing. Marami ng boksingerong nagtangkang gawin nito at marami rin sa kanila ang nabigo Kung ating susumahin, sa loob ng mahigit dalawang taon, inararo ni Pacquiao ang apat pang karagdagang weight divisions ng boxing kontra sa mas malalaking kalaban upang maging kaisa isang 8 division world champion. Ang ganitong mga istorya ay hindi kapanipaniwala at mistulang sa mga pelikula lang nangyayari. Kaya dito natin makikita kung gaano talaga kalupit ang isang prime man ni Pacquiao. Pagkatapos ng maraming giyera sa ibabaw ng ring, Laban sa mga pinakamahuhusay at kadalas ay mas malalaking mga kalaban. Sa ating opinyon ay dito nagsimulang humupa ang prime ni Pacman pagkatapos ng kanyang laban kay Antonio Margarito. Gayunpaman, hindi naman nangangahulugan na bigla na lang lumubog si Pacman pagkatapos ng kanyang prime, kagaya ng nangyayari sa ibang mga boksingero. Sa katunayan, ay nanatiling isang elite fighter si Manny Nakakamanghang panoorin kung papaano niya turuan ng boxing lessons ang mga bagitong boksingero na nagtatangkang tapusin ang kanyang karir. Kagaya nila Timothy Bradley, Jesse Vargas, Kit Turman, at marami pang iba. Napapaisip tuloy ang mga tagahanga. Papaano pa daw kaya kung nagpang-abot ang isang prime Pacman laban sa mga magagaling na welterweights ngayon? Kagaya nila Terence Crawford, Sean Porter, Kit Turman, at Errol Spence Jr. Hindi maitatangging mahusay na boksingero si Terence Crawford. Ngunit sa ating opinion ay medyo kulang pa ang kalidad ng mga boksingerong kanyang nakalaban. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa natin siya nakikitang lumaban sa mga magagaling na welterweights. Matatandaan rin na minsan nang nasaktan si Bud Crawford kontra sa mas maliit na si Gamboa at bumagsak din ito kontra kay Mean Machine Cavaliascas. Ano kaya ang mangyayari kung ang kaliwang kamay ni Pacquiao ang tumama sa panga ni Crawford? At ngayon nga ay medyo nasasayang ang prime ni Terence Crawford. Bagay na hindi natin masasabing ginawa ng isang prime money sapagkat kinalaban ni Pacman ang lahat ng magagaling na boxers noon hanggang sa ngayon. Paano kung prime Pacman versus Sean Porter naman? Isang napakaagresibong agresibong boksingero ni Porter at ito ang mga gustong-gustong kalaban ni Manny, yung mga tipo ng boksingerong sugod lang ng sugod. Kaya naman mukhang Pacquiao versus Hato ng kakalabasan ng labang ito. At kung inabot naman ni Turman si Prime Money, malamang ay di na nakaligtas hanggang round 12 si One Time. Papaano naman kung Prime Pacquiao versus Errol Spence? Hindi maitatanggi na mahusay at malakas na boksingero si Spence. Ngunit may kabagalan at medyo flat-footed. Kung ating matatandaan, ay kinakain ng buhay ni Prime Pacman ang mga ganitong klase ng boxers at hindi rin tayo magugulat kung muli na namang gimbalin ng isang 42-year-old na si Pacquiao ang mundo ng boxing kontra kay Errol Spence Jr. sa darating na August 24. Kaya't habang nasa boxing pa si Pacman ay sulitin lang natin dahil minsan lang dumating ang mga boksingerong kagaya ni Pacman. Ano sa tingin nyo? Meron bang boksingero ngayon na sa inyong palagay ay pwedeng itapat sa isang prime Pacman? Mag-comment lang kayo sa ating comment section. At kung gusto nyo pa ng mga usapan at kaalaman tungkol sa boxing, mag-subscribe na kayo at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na ating ilalabas. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli!